Ah! Mahal ng sigarilyo mo ka. Mahal ng pansigarilyo mo.
Mag-vlog kami.
Ha? Hindi na ka nag-open yung bag ko. Uwi na po kami. Bumili lang po kami sigarilyo. Dinigdagan ko para makakameron tayong Mighty. Saka ano, ah, Marlboro Blue.
Dami na kain dito. Katagal.
Hmm.
Saan yung halo-halo?
Ano, ano?
Oh.
Sa taas ng ano, di ba? Wala na.
Ah. Ay, doon, Mal.
Ha?
Doon.
Hmm. Saka sa may panakan.
Punta tayo doon sa taas.
Saan? Ano gagawin natin doon?
Bibili ng halo-halo.
Ngayon?
Oh.
Ikaw.
Magkano kaya ang halo-halo?
Medyo mataas ang presyo ay mga bigayan na nasa sesenta.
Magkano?
sesenta. Medyo mataas ang bigayan. sesenta.
Ito na kami, guys.
Ho ah!
Ganda pa dito mag-vlog kay Maliwanag.
Tubig dito. Dalawa.
Ha? Oh guys, dito kami sa tindahan namin.
Ni Aling Bebang.
Linis.
<laughs>
Tabing kalsada yung aming lugar, guys. Ayan.
Tindahan ni Aling Bebang.
Ayan po. Kasi ano,
Mang Kanor. Mang Kanor, Aling Bebang.
galing kami doon guys sa labas. Bumili kami ng paninda. Bumili kami sigarilyo.
Sigarilyo ni ni Mang Connie.
Lakad-lakad kami doon.
<laughs> Ni Mang Madam Connie.
Ina, kay Aling Connie doon. Pag tumanda yun si Connie, aling na yun.
<laughs> Madam eh.
Ano tawag sa kanya?
Ha?
Ano tawag sa kanya?
Madam.
Talaga ba?
Wala lang. Madam! Madam Connie.
Ayun guys.
Wala pa rin yelo.
Pahangin muna dito guys. Yung aking kamay na napakasakit. Naghanap ako ng ano. Naipitan ako ng ugat dito guys. Ayan. Tagal naman magsarado ni nanay.
Tagal pa.
Ha?
Tagal.
Guys. Ito muna kami sa labas, guys. Papahangin muna tayo konti.
Wala pang yelo.
Ha?
Wala pang yelo.
Bakit kaya? Tawagan mo kaya, Mal?
Hindi, gusto ko wala pa rin yung yelo eh.
Ha?
Padaan naman dito yun kasi delivery ang tambay ah.
Hindi kaya nasiraan yun?
Hindi ko alam. Dadaan yun.
Ha?
Dadaan naman dito, imposible naman dito sila dumaan dito lang kung may yelo sila.
Baka nasiraan yung, yung ano? Planta?
Isang araw lang pag nasira. Ngayon, meron dapat.
Ha?
Oo, pwede yung planta.
Baka nasiraan yung planta?
Malapat, madaan. Darating dapat yun eh.
Hindi ko lang kayo bumibili. Hindi lang ako.
Kaya nga, wala pang higa.
Bagal pa naman matanda yun dyan.
Soto, binata, Soto. Soto, Soto. Binata, Soto.
Oh!
Soto. Ay, tapos doon galing yung kahit ano.
Na tayo, guys.
Yung yelo kay ano, Ross. May apat na ka, ano, Marlboro Red.
Lights!
Apat red.
Aray. Oh. Oh, ayan, apat.
Yeah. Doon sila nabili ng yelo kay Toto kasi wala pa na tambol.
Ay, iba yung kay Toto?
Doon nabili. Iba yung nagde-deliver nila Toto eh. Yung nagde-deliver sa kanila, dating nagde-deliver sa atin sa Patera.
Sayang.
Sa atin.
Hmm. Ayan, thank you for watching, guys. Bye-bye.